Ito yung first layer. Yan. Ibig sabihin, yung mga malalaking dumi, mga tipak-tipak, ito yung nag-filter. Tignan mo yung nguso. Mas mataas yung nguso nitong side na to kaysa rito. So, ang nangyayari mga sir, hindi nakakasipsip ng tama yung motor nyo ng gasolina kasi nga maling. Kailan ka huling nag-check ng fuel filter mo? Ito hawak ko mga sir ay fuel pump assembly ng P C X one sixty, P C X one fifty, vice versa pwede sila. Ito yung fuel filter na tinatawag natin. Tapos ito naman pang Aerox na fuel pump assembly. Ito naman yung tinatawag natin na fuel filter. Ito mga sir, yan yung nagsasala ng mga debris sa ating tangke. Ibig sabihin, katagalan kasi nakakapag-develop yung ating tangke ng mga kalawang, lalo na kapag hindi kayo palagi nagpupuno ng inyong tangke. Ang nangyayari kasi sa tangke natin mga sir, malamig yung ating gasolina, di ba? Siyempre magde-develop ng moisture dun sa loob dahil malamig nga yung ating gasolina. Katagalan, hindi naman agad-agad yon, after ilang years, lahat yan magkakaroon ng mga dumi at mga debris sa ilalim ng ating tangke. Kasi papakita sa inyo yung layers na nag-filter ng mga debris. Debris, ibig sabihin, ano ba yung debris sa Tagalog, Moy? Moy, ano yung ibig sabihin ng debris sa Tagalog? Mga dumi-dumi. Di ba? Mga dumi-dumi.
Absent ka na, no?
Absent ka na. <laughs> Ito mga sir, yung first layer. Jade, lapit mo, Jade. Ako nakikita sa camera, pero may mga layers kasi dapat yan. Ito yung first layer. Yan. Ibig sabihin, yung mga malalaking dumi, mga tipak-tipak, ito yung nag-filter. Then makikita nyo, meron ulit na second layer yan. Ito naman, mga sir, para naman sa mas malalaking, mas, mas maliliit na debris. Then, last but not the least, ito pa, meron pang isang layer ulit. Actually, dalawang layer pa na same ang micron size. Ang goal naman nito is yung mas maninipis pang dumi. Dito siya ma-filter. So, ilang layer? One, two, three, four layers ng filtration. So, yun yung pagdadaanan ng gasolina nyo before masipsip ng inyong injector, mga sir.